Hello po. Good morning, Ansi. Good evening na pala. Ito po yung mga kamatis dito sa balko namin. Yan. Mamimili po ako ngayon ng kamatis. At meron din po dito isang ampalaya. Kita niyo yan. Ampalaya. Yan. Tayo mag-harvest ng kamatis. Yung hinarvest ko kanina sa baba. Ito. Ang bango. May kasama pa rito ampalaya. Ating iuulam to sa kanin. Oh, namatay ko yung video natin kanina. Ito na po ang ating napitas. Oh. Meron pa dito sa loob. Guys, So, ito na po yung natin kamatis. Dami na.
Tapos meron dito ampalaya. Yan. Ampalaya yan. Ayan siya eh. May hinog na rin to. Bukas na lang siya. Ito yung bunga sa ibabaw. So guys, nakapag-shopping na po tayo. Ito. Kamatis. Kalahating kilo na to. Kabilang parte naman dito tayo. Ito. Meron pa rin po tayo dito. Ampalaya. Ito, marami pa rin bunga dito. Dalawa. Meron pa rin dito isa sa taas. Ito yung pinakabalag namin dito. Rose. Noong isang araw, nakain na namin yung tatlo. Malaki. Papasok ko na to sa loob. Ayan po siya. Oh. Marami po tayo nakuha ngayon. Pomodori. Ayan. Dami na yan. Matamis yan. So, yan ang balag namin. Ayan, meron din sa ano. Ito naman yung mga basil. Basiliko yan. Ayan, ayan, oh, basiliko nga. Ito naman yung ano, ibang namin ito ang tawag. Oops. So guys, ito marami na po tayo nakuha ng Raccolto Tutti Pomodori guys. Mezzo kilo. Ciao!